Ano ibon natin ah? Ako na ang ibon. Ako yung hinahanap mong ibon ah. <laughs> Ano ka mo? Ha? Ano ka mo? Gusto mo kanta ko ng ibon? Ha? Oh, sige. Okay, sige. Ang mga ibon na lumilipad, <laughs> minamahal ng Diyos, di kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, o gabi ko. Kiss.
Sige po, sige po, gusto po niyan.
Okay. Oh, yung kaibigan ko naman isa, ha? Tawagan ko, ha? Okay. Oh, ako na, ito na ako. Ang mga baboy naman, okay? <laughs> Ang mga baboy na pinopork chop, minamahal ng Diyos. Di kumukupas ang mga baboy na nililitsyon, minamahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, o Gabriel ko. Kiss! <laughs> Ang mga baboy na nililitsyon, minamahal ng Diyos, di kumukupas.
Oh, kumakanta rin siya, di ba?
Ang mga baboy na nililitsyon at pinopork chop, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, o Gabriel ko. Kiss! <laughs> May halong kiss ah. Ano?